Ibinida ng isang magsaka sa Ilocos Norte ang kanyang imbensyon na mobile sprinkler. Ito ngayon ang kanilang ginagamit para sa pagpapatubig at pagdidilig sa mga pananim. Mas magaan daw at mas madali daw ang kanilang pagtatrabaho gamit ang imbensyon na mobile sprinkler. Mas matipid daw ito at walang sasayang na tubig. Ayon kay Manong Rinaldo Uba mula sa bayan ng Pasuquin, dati raw kumuha ng mechanical engineering sa college pero hindi natapos dahil sa kahirapan ng pamilya. Marunong naman daw sa mga makina ng sakyan kaya nagkaroon ng idea sa paggawa ng mobile sprinkler. Lahat daw ng mga ginamit dito ay pawang mga scrap materials.
Nangalaki di ko ti mechanical engineer sir, jak intuloy talaga narigat, jak kaya ti makina.
Oh.
So nga nagsipak ti uh, automotive, yan talaga nga ada ayat ko iti mechanics talaga sir. Iso ta uh, iti agtalo na akon, ada, ada pa shop ko.
Mm.
Uh, ag, ag kalinya di jay kinamekaniko kon kan di jay uh, panagtalong ko kasi ti agtalon niya tan agusar ti makinan. Dapat nga ada agtalong nga kat anna mabalin nga ima-ima lang sir. Dapat agusar ka ti makinan kaya kung nakinig ko naggasatin ta ada background ko ti agtalon, ada pay background ko ti kinamekaniko. Uh, agsabsabay daytan sir. So nga oh, isa isa ti gapo na nga idi kwan tilada nga mapambanunot ko sir nga makatulong.
Bon. Mm.
Oh.
So nakalaban J Foundation iti course mo nga mechanical engineer ken datoy automotive.
Ay una sir nagdakkel kasi amok di kay working principles ti maysa nga uh, uh, lugan ko ma ti traktor amok no kasano iso nga nagdakkel nga pundasyon ko di sir. Talaga nga iso ti uh, nangiduron kanyak nga uh, nagaramid kasi amok di working principles ti maysa nga uh, lugan ko mauno balang sir engine.
Kalpasan dati ko sir mobile sprinkler ana pa iti uh, agi ayam mapanunot mo nga kahit nga, uh, nga invention.
Ada sir napinpintas manen.
Mm.
Uh, di hanan nga makina.
Oo.
Dapat kuryente amin sir. Uh, sprinkler met lang, kuryente lang.
Mm.
No kumalumakay kan, ag-switch ka lang, ag-sibuhin sir. Di talaga ti uh, ultimate nga goal ko itata sir.
Datoy ano, uh, solar powered nga machine mabalin Mm.
O mabalin sir. Ay, basta uh, dapat kumaagusar ti uh, kuryente tapno no natiptipid. Ket madamang ti libre nga solar sir, di nagsaya at para kanyamin.
Oo.
Dapat ti panunutin tayo ket di posible nga source lang.
Hindi posible lang kasi te kunakon ibagay tayo di yan tayo kadagiti aramiden tayo ng di kasta ket agbalin nga productive sir.
Sir, datoy uh, edad yun, so ti uh, panagadal, tuloy-tuloy pa lang nga kayo hang pinagsardeng.
Ay wen sir ah, talaga nga ti panagadal ket haan ko mga agsardeng kasi agumat advance ti lubong dapat ang kamaudi iti teknolohiya sir.
Hmm. Hmm.
Ayan, maka cope up kalapta ka dijay agdama nga kasasaad sir dapat.
Manong pag-alam ti ideas mo ko dagito yung ano, mga kalikagum mo met nga aramiden.
Ay kanyak sir akit ko ah, uh, iti kinaubing ko mekaniko ti father ko ngamin sir.
Hmm.
Ah, nakita ko no kasano nga makatulong sir.
Oo.
Isu nga kadagiti nga nakita nga iti kinaubing ko sir. Gapu kinarigat te kunakon. Karkarigatak ti mga ramid di makatulong. Talaga nga dapat makatulong nga. Haan nga tayo lang ramay mo ti pagkutkot mo ti dagan saan sir.
Hmm.
Dapat na mabalin ko maakit ti ibagbagada nga manalon ko lang saan sir.
Hmm.
Itatakit dagtalon tatan sir ket ko. Ah, uh, amo mabalin nga manalon ka lang saan.
Hmm.
An, kada kami nga gusto sir iti advance nga machines nga pagtalon sir, nakalaklaka ti agtalon.
Hmm. So, ano met iti challenges mo iti uh, panagpartuat iti uh, maysa nga invention?
Uh, adu sir, ti umuna financially.
Hmm.
I'm not financially capable sir. Isu di jay. Ket no adu ko mapay ti kwartak sir kung narot ket naggasat kita daw kwartana ngem di damat usarin tinasayat ko lang sir.
Hmm.
Siyak awang kwartana. Paunay siyak kumalang. Kat adot kayat ko nga ibati nga legacy at iti lubong nga makatulong ko na sir.
Hmm.
So nga uh, ko na uray man no basit eh at kanyak nga uh, financial capability sir. Ikarkarigatak nga i-maximize.
Dito nga trabaho mo, sir, uh, adu met iti kuan, uh, napagadal nga anak mo.
Ay wala sir, uh, dengar ko na ajak panangilas to. Kada kami ni misis ko, um, mestra kami ni misis ko sir.
Hmm.
Kunak, no kaya kinamestram, dakkel nga makatulong, ngam no hanta agtunos, ore parmerak lang, awan narigat kunak sa nga naggasat kami sir, tanatan kami ti anak, nakagraduate naman sir.
Hmm. Hmm.
Nga isu ti makatulong met kanyami itatta kunak ta, lagit mayat met trabaho da sir.